Hello! Good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Narito na naman po si Tita Emy, muling magpapasama po sa inyong sa inyong lahat. <laughs> Ayan. Matapos pong hingalin, hingalin, hingalin si Tita Emy. <laughs> Kaya medyo putol-putol po ang pagsasalita. Ayan. Thank you very much po mga kaibigan ko. Maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat, sa aking po mga manonood at sa aking mga subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, share naman po, like and share and subscribe mga kaibigan. Ayan, thank you po. Ayan, muli ninyong samahan si Tita Emy at tayo'y mamamasyal dito sa Spain. Ayan, sa susunod na linggo po, punta tayo ng Portugal para po tayo'y magkasama-sama at nang matanaw po natin ang magaganda nilang tanawin. Ayan, thank you mga nga kaibigan. Thank you mga Kapinoy-Pinay, mga O F W dyan. Thank you very much po sa inyong lahat. Sama-sama lang po tayo. Ayan, thank you, thank you, thank you. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsubaybay kay Tita Emy. Thank you very much po mga kaibigan ko. Ayan. <laughs> Marami pong salamat. Ikot po muna tayo dito sa hardin ng Plaza Wheeler. Ito po ay Plaza Wheeler ng Tenerife, Spain. Ayan. Ayan pong building na yan ay building ng militar. Ayan po. Ayan po ay building ng militar. Ito po. Ito po. Yun po ang kani building pa rin po yun ng militar. Ayan. Ayan. Maganda rin po dito. Thank you very much po mga kaibigan. Salamat po sa inyo. Ayan. Araw po ngayon ng Sabado. Kahit po araw ng Sabado, meron po tayong work. Work pa rin po tayo. Ayan. Pag itong telepono ko po ay naipindot ko na po at nakaharap doon, hindi na po mabuelta, ma, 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 baliktad para makita nyo po ako. <laughs> Mapamatay na po ito. <laughs> Kaya yay na lang po, pag ganyan na lang po. Kahit di nyo po ako nakikita, narito po si Tita Emy. At sa inyo'y laging nagpapasalamat. Ayan. Thank you very much po. Ayan. Tawid, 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 tita. <laughs> Tawid, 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 tita. Lakad lang po tayo. Maaga pa po. <laughs> Araw ng pagpasok. Mm-hmm.
Hanggang doon po ay building po ng mga militar. Yun, yung kabila po na yun ay subdelegasyon po ng depensa. Subdelegasyon ng depensa po yun, nandoon. Ito po ay parang opisina po nila. Ayan, lakad pa po tayo. Meron pa po yung talagang pinaka-building ng subdelegasyon po eh, naroon. Ayan. Turo ko po kay, turo po ko po sa inyo kung saan kami dati nakatira. Ngayon po ay lumipat na kami, nakalipat na kami, nakaayos na rin po kami. Ayan. Maaga pa po pero marami na rin tao na naman sa bar. Ayan. Dito po kami nakatira. Tuturo po ko po sa inyo itong building na po na to. Ay dito po kami dati nakatira. Dito, ayan. Bali, isang buwan na po na naming iniwan yan. Pero may mga gamit pa rin po kami dyan. At hindi pa natatapos, ibaba lahat. Pero nandun na po kami sa kabila. Babalikan po ng asawa ko yung mamaya, yung ibang gamit. Yung ibang gamit po ay kinuha na ng ibang Pilipina. Kasi medyo maliit po yung aming nalipatan. Ito po yung malaki. Kaya marami pong gamit na naiwan dyan. Kaya yung ibang gamit po namin ay pinamigay na namin sa mga Pilipina rito. <coughs> Ito po ay sinihan. Yang Rex. Yan po ay sinihan. Pero ngayon po ay sarado na yan, sinihan na yan. Hindi na po nag-work ngayon yan. Yan. Lakad pa po tayo. Yan, ito po yung pinaka-gate namin, da, ng dati naming bahay. Ayan po. Yan po. Diyan po kami dati nakatira dito po sa uh, first, second floor. Ayan po. Mm-hmm. Diyan po kami dati nakatira. Ayan. Ito pong building na to ay Red Cross. Sa Red Cross naman po yan. Katabi lang namin po ang Red Cross dati. Ayan po. Yan po ay Red Cross. Yan. Dirección de Area de Salud de Tenerife. Ayan po. At ito rin po ay Subdelegación del Gobierno. Yan po ay subdelegasyon ng gobyerno. Ayan. Yan pong building na yan. Ito po ay Red Cross. Magkatabi lang po sila. Ayan.
Ayan po. Lakad pa po tayo ng konti doon. Mm-hmm. Ito po ang building ng subdelegasyon. Ayan. Ganda rin po niya. Maganda rin po siya. Medyo malamig pa po, hindi pa masyadong mainit. Ibig sabihin ng panahon po ngayon medyo malamig pa. Pero hindi na ganun kalamig. Pero medyo malamig pa po. Kaya naka-jacket pa po yung mga tao. Ito po, isa pa rin po yan ng uh, building ng isang mga militar. Building po ng mga militar. Yan. Yan po yan. Yan po yung building pa rin ng militar. Yan. Iyon po, yung meron pong bandera, yung, yan po yung pinaka-central bangko nila. Yan. Bangko Sentral ng Espanya, kumbaga. Yung po may watawat. Yan po ang pinaka-Bangko Sentral dito. Yan. Lakad pa po tayo. Ah. Bangko Sentral ng Pilipinas, ay, ng Pilipinas, <laughs> ng Espanya. Ito yung maliit po ang pangalan eh. Hindi po masyado. Ano, ayan po. Pero military rin po ang may-ari niya. Building pa rin po ng military yan dyan. Ayan. Bueno, mga kaibigan ko, sa susunod po muli ng ating pagsasama. Thank you very much po sa pagsama ninyo kay Tita Emy, sa akin po mga manonood, sa akin po mga subscriber. Thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa akin po manonood, pa-like naman po, pa-share and subscribe. Thank you po. Maraming po salamat. Bye-bye. I love you. Bye-bye.